Nanawagan naman si Carlos Yulo sa kanyang ina na kalimutan na ang kanilang mga isyu at mariin niyang sinabi na napatawad na niya ito. Ang panawagan na ito ay naganap habang nagbabalak umano ang kanyang ina na magsampa ng kaso laban sa mga nag-akusa sa kanya ng maling gawain. Binibigyan diin nito ang kahalagahan ng pamilya at pagpapatawad na pinapakita umano ang emosyonal na epekto ng kanilang alitan sa kanyang buhay at karera. Ayon sa report, ang pahayag ni Yulo ay umantig sa marami at nagdala umano ng pansin sa mga personal na pagsubok na hinaharap ng mga kilalang tao. Maraming tagahanga, taga-suporta umano ang nagpakita ng kanilang paghanga sa kanyang lakas at tibay. Ang pangyayaring ito umano ay nagbigay diin sa mas malawak na isyu ng alitan sa pamilya at pagkakasundo na nagpapaalala sa publiko ng kahalagahan ng pangunawa at malasakit sa paglutas ng mga personal na hidwaan.
MHB Balita ng Bansa.